Ayun o. Sarap mag jet ski. Oh, nalibang ka na. May trabaho ka pa. <laughs> Sarap. Oh, PANGKIN SAM Adventure, buhayofw dito sa Dubai. Ayun si Chris. Yo, mamen! Sarap ng buhay namin dito. <laughs> Shout out sa mga tropa natin dyan sa Pinas. So yung what's up?
Good morning, guys!
What's up mga pangkin? Good morning sa atin lahat. So today's video, magsi-sea trial kami. So si-sea trial natin yung inayos namin jet ski kahapon, yung dalawa. So kasama natin ngayong araw si Kuya Ian nyo. Oh, shoutout sa mga Bicol dyan, oh, mga Oragon dyan. Oh. Sa kasi syempre kasama natin si Sir Sky. Siya yung magdadala ng service natin. So pupunta tayo ng Mamzar. So doon tayo mag-sea uh, trial ngayong araw. So mga pangkin, kita-kits tayo doon. Let's go! Mga pangkin, pupunta namin doon sa jet ski. Sa shed. Ayan ako eh nyo, may dalang extra battery. Ayan, tools. Ayan si Sir Sky, may dalang dalawang life jacket. Hmm, init. Yup. So ito yung C C trial natin. Tanggalan na natin to, no? <laughs> Napakaangas! So yun mo si best friend, no? Salamat best friend. Sir, salamat sir. Bossing, ayos ka lang.
Boxing.
Kala nyo sa Pinas lang may malupiton ha. Dito may malupiton din kami oh.
Huwag na, huwag na pa sama si Ian.
<laughs> I-
Standby siya.
Iwanan na natin.
Oo. Hindi, dapat may isang kasama.
Ano, bossing?
Eh, plano ka lang, hindi. Standby nga kay.
<laughs>
Sino ba yung mapupunta dito? Si Bert o kaya si Chris? Si Chris.
Para merong ano, Punta, sabi ako nila, sir.
Mm. Si Chris, si Chris. Hindi, mag ano na siya, mag... Magtawag ka mo ng ano.
Bagi.
Nasaan yung radyo mo?
Bagi. Na, nasa
Patawag ng bagay, si Chris ang sasama. Yun nga din ano, kaya hindi rin ako mag, ano, mag-dive nga eh.
so, reply si Ian, oh. Sama natin na ngayon si Chris. Iwan si Ian. <laughs> Stand by, may, may trabaho sila sa ano, disyerto. So, pumunta na tayo ng Mamzar.
Hindi na mga ganun.
Mga pangkin sa Mamsar. Ito tayo magsi-sea trial. Galing lang natin itong ilaw. You know. Eh, sige so. Saan natin sea trial? Ano yung ayos mo sa settings, pre? Ano yun? Ha?
Long press mo.
Tapos?
Pindutin mo pa isa.
Sports? Okay na, sports mode. Eh, si Chris, oh. Naiipit. sixty-five. Bumababa.
Yan o. Saglit lang tayo, taas uwi na. Taas oh. Oo.
Testing ako, Sam. Testing ako, pre. Yung kill cord. Testing ko lang to.
Gwawald, sir. Gwawald. Tsaka kailangan ibalik to eh. Ah, testing ni Chris. Medyo nagloloko yung isang yun. So, testing ni Chris. Ano na. So, nauwi na tayo mga pangkin. Tapos na tayo mag-sea trial.
Bawal nga to.
Nagwawild no? Nagwa-wild.
Eto kaya. Okay lang takbo niya.
Ha?
Eto lang throttle niya.
Sa throttle nga nagwa-wild.
Ano pero dito ako nakakauntog nun. Nauntog yung ulo ko.
Saan?
Nakahigok na yun, makulit eh. Ipit.
Yun ba? Ah, sir?
Bale, at saka itong ano, itong ilaw.
Oo.
Ang tagal magkuhan. Ang tagal tinatawag ko na.
Ah.
Andito pa, paikot-ikot na lang. Sabi ko, anong oras na nga ako? At na lumapit ako sa banderya, no? Tangina, nauntog ako madulas.
<laughs> Tapos na tayo mag-sea trial. Uwi na tayo. Bit muna natin ilaw. Saan isa, pre? Bukas naman ano. So magnetic pa. Stainless kasi ito eh.
Sa pindot lang to, Sam.
Oh, pre, basta may ilaw. Meron na yan, pre. May ilaw na.
Wala, ayo.
Ayun, ayun, ayun. Patesting na lang ulit natin. Okay na, sir.
Goods na, goods. So yun, uwi na mga pangkin. Gusto na mag-sea trial. Init. Init. Uwi na. Sige, so. Okay, umandar na, umandar na ang ating jet ski. Okay, uwi na tayo. Tapos maglilinis na tayo ng jet ski pagdating doon. So yung mga pangkin, no, pauwi na kami. Tingnan nyo yung building, halos di makita. Sandstorm. Sandstorm ngayon dito sa uh, Mamzar. Yan o.
Tayo sa mga side mo, sir.
Mm, Dubai side.
Dalawa kasi ito, isa doon. Yung isang bina... Alam mo ko, nakasama ka ba doon? Yung tayo doon?
Oh, doon sa may marami naglalaro.
Oo, doon.
Yan yung Saradja side, di ba?
Sa Arjo side.
Yun. We are here in Infinity Bridge. Yeah, right. Nga mga pangkin, habang papasok kami ng marina, may nakita ako yung dating bangka na pinagtrabahuhan ko. Eh no. So dito sa marina may washing area sa service area. So ito yung washing area nila.
At sabi ko, huwag ka mag-alala, brother.
Ano washing?
Nasa mabuting kamay ka.
<laughs>
Mag-asawa ka din, eh, magtanong sa susunod.
Pagkakabisado na naman na <laughs> Tingnan mo ngayon dun na kon na.
Ngayon lang yan. Kasi bago ka pa. Yung bangka natin, Victory.
Baka magsawa siya tumawag araw-araw.
So puno sa shed. Kasi hindi, kaya hindi siya mapasok. Puro likabok na yan for sure.
Kaya nga, dapat niya mapalipat na pagka meron ng space. Ah, bago to security. Paano ko sa...
Sipag na sipag na yung utoy ngayon ah. So may bago tayong security dito. So bantay tayo hanggang makapasok.
Kaya makapag-washing ng sasakyan pati.
Pag uh, nagtagal na yan, hindi na yan lalabas doon. Pag tumagal na yan, hindi na yan lalabas doon sa lungga niya. Kasi wala yung mga ano eh. Wala yung mga luma. Nasa ibang lugar. So magwashing na tayo. Ito yung washing area nila. So halos sa dalawang bangka lang yung kakasya dito. Tapos doon sa kabilang side, doon, service area. Washing tayo.
Waterproof to, Sam.
Washing na. Washing na. Wala pa rin pang suksok.
Sam. Hawakan mo na lang. Hindi mo na lang, Sam.
Alin mo na.
Eto.
Sige, pre. Start.
Start ko ah.
Ah.
Siling ko konti. Flashing lang. Tapos tabi na. Yun lang. Tapos natin flashing yan, itatabi na natin doon sa shed. Yun.
Apat pa. Pero maalat pa.
Malat pa?
Hmm.
Isa pa.
Ilang isa pa, konti pa. Maalat pa.
Okay.
Sige, pre. Start mo.
Tat tatanggalan natin. Tatanggalin ulit natin yung battery. Yung connection.
Ito yung sasama.
So kasi nandidiscard kapag nakakabit. Ah, ilang tanggalin. Ah, spray natin yung lubricant. Hindi kalawangin. Saan na yung engine?
Ano yung Phillips screw, pre? Phillips screw.
Guys, screw, Phillips screw.
Tabo. Purpose nito, tabo. <laughs> Ngayon alam niyo anong purpose nito ha, tabo.
Ah. Yan talaga ang Pilipino.
<laughs>
Gagawa ng paraan. O, di ba?
Ginagawang paraan ng
Na marami purpose yan.
Hmm. Hindi lang kung naman ano.
Hindi lang ano.
Hindi lang cover to. Yung jet ski.
Minsan cover, minsan tabo.
Oh, minsan cover, minsan tabo. Huwag niyo gagayahin yan kung ayaw niyo pagalitan.
Okay.
<laughs> Hindi lang mapakita sa amin.
Okay.
Ayan na, goods na. May tabo na. Punas.
Tanggalin yung takis na sa mga upuan sa upuan. Sa
<laughs>
Ibo, tangina, nakita mo yung nag-jet ski sa baha, sa Binondo?
Ayun nga, puta na meron.
Oh.
<laughs>
Putang inang yun. Chinese eh, no?
Hmm.
Tangina, hayop na yun. Nakita mo yung jet ski.
Ang ina, lakas ng trip dun eh. Sa bagay, tayo na, hindi mo na kailangan ilayo pa na kon.
Oo.
<laughs> Doon na mismo.
Pupunta pa sa dagat, lumapit na yung tubig.
Ayun lang, huwag ka lang makakahigop ng basura.
Oo, mga basura. Sabi ko nga, yan yung ano ko eh. Ay, ay.
<laughs> Yari ka.
Lakas ng angas din ng hayop eh.
Pag nakahigop ka ng basura,
Bumat, bumanat ng jet ski sa sa baha eh, no?
yari.
Only in the Philippines. Tapos mga nagsisurf sa <laughs> lakas ng trip ang puta.
Sa alon ng truck. So tapos na tayo mag-flashing mga pangkin, saka mag-washing. Ano, punasan na natin yan. So next step natin, tatabi na natin yan sa shed area. Let's go! Park na. Atras pa natin to pre.
Okay, patras pa ito.
Maya may kalang dito sa lalim.
Ito na lang, atras na natin ito ng kon.
Konti.
Itulak na lang natin.
Oo.
Magal na ba to?
Ito ang mabigat.
Ano na, pre?
Sa, sa likod. <laughs> Yung itim magaan.
Bante, pre, bante.
Bante sir. Bante. Up.
Pwede na, pre. Andiyan pa ba ilaw natin, pre?
Kunin ko na yung cover. Alin?
At tinanggal mo na ilaw, ano eh?
Oo, oh, pre. Tanggal na. Nandun na sa loob.
Parang dapat yung jet ski natin. Baka kasi baka maharangan tayo. Meron din sa D T oh.
Wait, tourist.
Yung charter to.
Oo. Oh.
Oh, ito.
Sinabi pa doon.
Yari. Let's go. So we're done mga pangkin. So babalik na tayo ngayon ng yate. So, na siya. So let's go back in the yachts.